Guys, this is Mommy Experience, Miss Experience. Gusto ko lang i-share sa inyo yung tungkol sa OLA. Like Mocha Mocha, Kusog Pera, Cash Me, Wow Pera, yung nakikita nyo lahat sa Play Store na yon. Last year, ate ko naggipit. Ito, base sa experience lang namin. Base sa experience ng kapatid ko. So, nanghiram siya sa Mocha Mocha. Then, hanggang sa tapal system, kalahati lang binigay, binayaran niya, nanghiram siya uli. Tapos, dahil sa malaki na, lumaki na, hindi na siya nakakabayad. Yung sweldo niya, doon na napupunta. Lahat, doon na. Dahil sa ikot-ikot hanggang sa palaki ng palaki yung hiram. Kasi sa isang hiram daw na hiram mo, kunyari sa isang OLA na hiniram mo, tapos babayaran mo siya, siyempre kulang ang isang, ang ginawa niya, humiram siya sa isang OLA uli. Humiram daw siya sa isang OLA uli. Tapos, kulang, humiram na naman siya sa isa. Ang alam kong nahiraman niya is Peso Buffet, Mocha Mocha, Cash Me, Kusog Pera, Wow Pera, ang dami. Ang dami guys, Digido, OLP, MoneyCat, lahat yun nahiraman niya. Pero, di na siya nakabayad. Pero ang grabe ng haras sa kanya is yung kung OLP, Digido, MoneyCat, mga hindi pa yun eh. Pero yung Mocha Mocha, Cash Me, Kusog Pera, ano pa ba yun? Ang dami. Tapos nagte-text na sa kanya, nagte-text na sa kanya ng mga death threats. Papatayin ko pamilya mo, susunugin ko yung bahay mo, aabangan kita sa labas, papatayin kita, ipopost ko yung mukha mo sa FB na scammer ka, with selfie ID, ganon. Ganon yung mga panakot sa kanya ng mga OLA. Then, dahil ako ang reference niya, yung ate ko isa, nakaka-receive din kami ng text. Kasi yung ate ko isa may anak. Alam nila na may anak, aabangan daw kasi hindi daw nakakabayad ang ate ko, aabangan at papatayin daw kami para daw makonsensya ang ate ko. Nung una, natakot kami. Grabe. Sobrang takot namin noon. Parang, pero ayoko kasi gusto na ng ate ko noong time na yun na magpakamatay noon. Sabi ko, bakit magpapakamatay ka? Eh, para dyan lang. Sabi niya kasi ayoko madamay kayo sa problemang ganito. Pinasok ko. Sabi ko, di ang ginawa ng ate kong isa, nagpahiram siya sa ate ko ng 30,000 para mabayaran lang yun. Kaso, kulang pa din. Kulang pa rin yung 30,000. Di nag-loan pa siya sa Pag-ibig, SS, halos 50. Kulang pa din, tinitext pa rin siya. Inaano pa rin siya, hinaharas. Sabi ko, tama na yun, wag mo nang bayaran. Tama na, stop na. Dahil wala na talaga tayong pagkukuhaan. Pagkukuhaan ng pera. Hanggang sa dinedma niya na, sabi ko, magpalit kaya tayo ng SIM. Nagpalit siya ng SIM. Kami, lahat kami. Tapos, nag-private siya sa FB. Ewan ko kung na-post siya. Wala kaming idea kung na-post siya or what eh. Pero yun ang ginawa niya. Nag ano kagad siya sa FB eh. Na, nang pagkasabi kasi sa kanya na ipopost kita sa Facebook with your ID, ganyan. Nag-ano na kagad siya, nag-private. Nag-deactivate na kaagad siya ng FB. Wala na siyang social media. Lahat yun. Tapos, kami din, nagpalit ako ng name sa Facebook para hindi maging konektado-konektado. Alam nyo, tumigil din naman, tumahimik ang buhay namin. Nanggugulo lang yun siguro mga 3 months up to 6 months. Ganon. Ganon ang nangyari. Yung mga nanghaharas, ha. Yun ang nangyari na ano, wala na kami nare-receive. Hanggang sa nag-open siya, wala na, tumigil din. Kaya kung ako sa inyo, yung mga nadidepress yan, na tinatakot, huwag kayong na kung ano-ano pinagsasabi, huwag kayong maniwala dun. Actually, may nabasa rin pala ako sa page na yun.
Sa Facebook, parang kay Ma'am Kikay Bautista na sa page niya, lahat talaga ganun, same text, same yung pagbabanta, lahat, same email. Doon ko na pag ano na, dapat pala hindi na binayaran. Although, dapat yung principal amount na lang binayaran kasi sobra talagang laki ng binayaran na ate ko. Dapat pala, okay, hindi niya na binayaran kasi grabe, grabe yung harassment na na-receive niya. Buti na lang hindi nagpakamatay ang ate ko nung that time. Kaya yung mga nadidepress yan, natatakot, ay magpalit lang kayo ng SIM card. Yun lang talaga ang solusyon doon. Kaso, kung hindi nyo kaagad na napalitan yung FB nyo, hindi nyo kaagad ano, kasi sa ate ko buti na lang, maagap siya na private niya agad yung nag-deactivate. Kaso yung iba, nandun na, kumbaga napahiya na. Huwag nyo nang sigurong bayaran ang para saan kasi grabe yung harassment na binibigay nila, yung pamamahiya nila. Tapos plus, ang laki sobra ng tubo. Kaso lang, syempre, sa akin kasi yung iba, inaano ka na, news ka na kagad na, nangutang yan, kaya ganito, ganyan, napahiya, pinost, scammer. Kaso lang, wala na tayong magagawa doon dahil na damage, ano bang tawag dito? Damage is done, na post na kayo. Ang ano ko na lang siguro, mas maganda mapaliwanagan nyo yung mga friends nyo lang, first family, yung mga ginugulo ng OLA na yan, na sabihin nyo na scam kayo. Totoo naman yun. Although, nanghiram tayo, nanghiram kayo, tayo, pero hindi naman scam pa rin yun dahil hindi naman totoo yung sinasabi nila sa mga ads nila, di ba? So, pang-i-scam yun. Yung iba nga, hindi daw pinapakita yung kung anong breakdown, kung magkano. Tapos, ganun na lang. Kunyari, sa one, hiniram daw niya kasi noon, halos 5,000. Ang na-receive niya lang is 3,500, mga 3,200. Tapos, ang balik daw is 5,200, mga ganun. 'Di ba? Tapos, ito pa, ay na 7 days lang. Saan ka naman kukuha ng pera ng ganun? Tapos, magbabanta na sila ng kung ano-ano.
Kaya yun lang maipapayo ko sa inyo base sa experience na experience naming pamilya. Dapat lang talaga sa pamilya nagtutulungan, wag nang magsisihan. Yun lang. Maraming salamat sa pakikinig.